Kabida, nakuha na natin yung ating padala. Maraming salamat po, ma'am. Sa bigay niyo po ang padala. Ang dami pala, oh. Oh, yun mga kabida. Isang magandang tanghali po sa ating lahat. Yan, sa video ito, bali third day ng aking tatay. At yun, malapit na siyang ilibing. Bali Martes ng umaga, alas 9. Yan, kanyang libing mga kabida. Mamaya-maya, pupunta ta sila, Mrs. ni Papa John. Pupunta sila dito. At kaya magikiramay sila. Yan, salamat kay Papa John. Mag-ingat kayo dyan. Kayo nila Papa Ryan. Lahat ng mga team tanim. Mag-ingat kayo dyan. Ngayon mga kabida, bali merong nagpaabot ng tulong sa atin. Si ma'am na babanggitin na lang natin pangalang tawag nito. Solid subscriber from Italy mga kabida. Shoutout po sa inyo at maraming salamat po sa bigay niyong tulong. At sa ngayon, mamaya kukunin natin yung padala niya. Salamat po ma'am at malaking tulong po yung naipadala niyo po sa akin. At malaking tulong po sa burol ng aking tatay at sa burial niya. At magagamit po pandagdag sa gastusin ba. Salamat po mama, solid subscriber natin from Italy. Yan, salamat po. Hey.
Bale ito sir, lifetime na to. Kahit saan ka
Yan mga kabida, nakuha na natin yung ating padala. Maraming salamat po ma'am. Sa bigay niyo po ang padala. Ang dami pala, oh. Nakuha na po natin. Maraming salamat po. God bless po. Malaking tulong po ito sa amin.
Hospital kasi nagbabantay. Kaya
Okay, pwede na. Hey.
So yan, bali kanina mga kabida, pumunta yung family ni Papa John dito at nakiramay dito kasama niyo mga kapatid niya. At maraming salamat sa family mo Papa John at sa inyo, sa iyo, at mag-ingat kayo dyan at sa lahat ng mga tintanim, ingat kayo dyan sa pangingisda. God bless. Yan, salamat sa inyong pagkikiramay. Yan mga kabida, bali tapos na yung padasal, tapos yung kantahan kanina. Yan, sobrang tag nito. Nakakalungkot man kasi kinanta yung mga Favorite song ni Tatay Kabida, Nakakaluwa. Kung maririnig mo, tapos tawag nito, pinakinggan din namin yung kanta niya. Meron kami kasing ginawang video sa kanya na tawag nito, nung malakas pa siya, nung sineset up namin yung video, okay, pumunta siya at kumanta siya kahit na nangihina na ba. Kaya nakakuha kami ng konting video, papakita natin dito sa vlog na to. Yan ay papakita natin. Ayan mga kabida, bali bukas last day na lang siya. Last day ng gabi, tapos alas 9 ng Martes siya ililibing. <clears throat> At yun, maraming salamat po sa lahat ng nakiramay sa amin. <clears throat> At sobrang na-appreciate po namin kasi sobra po yung mga nagmamahal kay Tatay Kabida. Araw-araw, gabi-gabi, ang dami pong pumupunta. Alam na alam po talaga na minahal po talaga dito sa amin si Tatay Kabida. Lalo na yung mga, ayan, yung mga natulungan niya, mga yun, sa mga kamag-anak niya, ayan, ang dami. Bali, araw-araw, sobrang dami. Gabi, araw, marami po nagsisipunta. Lalo na bukas niya, mga kabida, sa last day niya. Last ng gabi. Marami siguradong magpupuntahan. Bali, mga kabida, yan, pasasalamatan muna natin lahat yung mga yan, nakiramay dito sa amin, mga tumulong, lahat ng mga tumulong dito sa pag-asikaso sa burol ng aking tatay, kay Tatay Kabida, at sa lahat ng mga tag nito, nagabot ng tulong. Yan, maraming salamat po. At ayun, nakapagpahinga ng maayos si Tatay Kabida. At wala na siyang nararamdaman na sakit. Yan. At sana lagi pa kaming gabayan kami magkakapatid, kami mga, pati nanay namin, Nanay Kabida, lagi niya pa kami gabayan dito. Kahit nasa heaven na siya. Ayan mga kabida. At yun nga, maraming salamat pa rin po sa inyong suporta at sa tawag nito, sa lahat po ng mga solid kabida po natin nandyan, sa lagi sumusuporta po sa mga vlog natin. Yeah. Pagpasensya nyo na po at ito muna yung mabibigay kong vlog sa inyo, yung burol ng aking tatay. Yan, hindi na po natin siya pinapakita. Hindi ko na siya pinapakita yung kanyang kabaong.
At para tag nito. Yan, yun na lang alaala namin. Yan, bali binablog natin para meron tayong memories sa kanya. Memories. Ayan. Ulit, maraming salamat po sa mga tawag nito, sumusuporta sa amin mga kabida. Maraming salamat po sa mga solid kabida po natin dyan, sa mga silent viewers natin, sa lahat po na nagko-comment, nagla-like ng aming video. Maraming salamat po sa mga kaibigan po natin. Maraming salamat po sa mga team tanim. Maraming salamat sa inyo. Lagi kayong mag-ingat dyan. Tapos sa mga sponsor po natin, maraming salamat po. Malaking tulong po yung mga binibigay nyo at ini-sponsor nyo po sa amin. Yan. Tapos sobra po na aming na-appreciate. Yan, yung mga tulong nyo po sa amin. Pagpasensya nyo na po yung vlog ko. Medyo wala pa po tayo sa <laughs> yung pagsasalita ko, minsan nawawala ako. Talagang naisip ko pa rin si Tatay Kabida kahit di ako makapag-focus sa vlog. <laughs> Ayan. Pagpasensya nyo na po ulit. Maraming salamat po sa lahat-lahat mga kabida. At, yan. Kay Mama, kay Ma'am, tawag nito, kay Ma'am Solid subscriber natin, Solid Team Tanim. Yan, solid subscriber po natin si Ma'am from Italy. Maraming salamat po at malaking tulong po yung naibigay niyo po sa amin. At makakabawas sa aming gastusin dito sa kanyang burol. Maraming salamat po, mga ma'am, at mag-ingat po kayo pati family niyo. Sa lahat po ng silent viewers natin dyan. Maraming salamat po ulit. Yan, sa lahat ng mga sponsor natin, sa lahat ng tumatangkilik sa ating mga video. Maraming salamat po. At hanggang dito na lang po. Ingat po and God bless. Bye-bye.